Hello guys, this is Jhasper again, ang muling pagbabalik. Yan, I'm back yan. Dito kami sa may ano, San Isidro Parish Church dito sa aming simbahan ng Nagwaling. <laughs> Start na ang decor at malapit na ang simbang gabi. Yan. Nag-i-start na na ano, sa may chandelier. Yan. First day to, first day. Nakakatakot. Ang taas. Yan. Alin? Nandito ako sa may itaas. Yan ang aking mga kasamahan. Hindi yan ang mga <laughs> original kong kasamahan. Wala lang akong kasama ngayon. So, ayun guys. Thank you for, for watching. Yan. Binago ko ang design. And see you next video. Again, and bye-bye.